Alam mo ito bakit ito naging kandidato? Yung barko na tapos na, hindi tanggapin. Ang sabi ko sa inyo, pag graft and corruption ang kaso, pumunta kayo sa akin personal at makinig ako sa inyo. Basta corruption. May sinipa ako dyan, undersecretary, sa muka talaga. Talagang tinadyakan ko po. Ang nag-complain, yung nagpabili ng barko. Ayaw siyang bayaran kasi ayaw pa ipa-deliver. Kaya napunta yung Koreano sa opisina ko. Eh si Bong, sabi, si, sabi ko, Bong, Bong, i-refer mo kung, ni-refer niya sa legal. Nandyan na yung barko eh. Ang complaint niya, bakit daw na hindi ipa-deliver? Sinulatan niya ang office, pati si Lorenzana may nilagay na. Yun ang ginamit ni Trillanes. Na mahilig yan si Trillanes nang hiyain yung tao. Akala mo magka- magkatanong kung marunong. Wala nang ginawa kung hindi nagulo ng kudeta dyan sa Makati. Tapos, dahil nga ang tao may galit, may tampo kay Arroyo, nanalo, akala mo siya, siya na ang marunong. Bayot pa. Sige, hamon ng hamon. Hindi, hindi naman tumatanggap ng hamon, hindi naman pumupunta doon. Napakaduwag mo. Wala kang kwentang sundalo. Hindi ka naman tunay na sundalo. Eh, yung estudyante siya, ang tatay niya nandiyan nakatrabaho sa opisina sa P M A. Every time itong mga sundalo natin, pinapatakbo, walang kain buong araw, ito si Trillanes, doon nag-i-standby sa opisina ng tatay niya diyan sa P M A. At ang nanay niya, nagkokontrata ng mga bagay-bagay diyan sa P M A. Yan ang totoong pagkatao ni Trillanes. Yung iba, wala na akong masabi. Tapos tingnan mo, binaboy niya, wala, patawag. Paglabas ni Bong, ay maraming kaibigan to. Eh, Batangueño ko, sabi ko. Eh, i-check lang ng tatay. Pero ang pamilya niya, Batangueño. Oh, sabi ko, Bong, putang ina, masenador ka na. Pagsabi ka lang ng totoo, yung mga congressman, sabi nila sa akin, Mayor, ipatawag namin si Bong. Huwag ka man. Sabi ko, bakit ako? Wala ba kami pakialam dyan? Tawagin mo kung sino gusto tawagin. Sabi nila, executive session sarado. Sabi ko kay Bong, huwag. Huwag kang pumayag na sekreto na hearing. Open. Open para lalabas ang totoo. Kung sino yung military o ano dyan, sagutin ninyo. Bakit kami managot sa inyo? Open. O ngayon, paglabas niya, Bong Go for Senator Bong Go. Ay, ay, naging, naging senador tuloy. Ah, maging, maging. Ito, ganito ang nangyari. Kabarkada niya, yung sundalo na aide ko. Sundalo.
Naglalaro sila ng basketball. Pinasa niya. Siya mismo ang pumasa. Magkabarkada sila eh. Pinasa niya yung bola. Talagang sinadya na nilakasan niya. Tamaan dito sa dibdib. Naghinto yung puso. Bagsak, namatay. Tapos sabi niya, Mayor, ako na lang muna ang mag-aid sa iyo. Sabi ko, kaya pala putang nilakasan mo ng husto. Tinamaan sa bola yung sundalo dito. Patay. Diyan sa Almendras Gym, sa Davao, tumba. Okay, sabi ko, di, sige. So, ang tatay nito, uh, ang tatay nito, makinig kayo, N P A. Ang lolo nito, uh, Tesoro. May-ari ng Tesoro Printing, kayong taga Mindanao, taga Davao. Ano lang, pinak- pinakamalaki yan sa Mindanao. Binaril ng N P A sa ulo. Sa Guam. Baka hindi niyo alam. For nothing. Namatay man ang lolo. Binaril niyo sa ulo eh. Wala. Wala man nagbago sa Davao, wala man nag... Nag, nag yung anak, yung apo, nagsiservisyo pa ta, sa, sa bayan. Honest ito. At may pera. Eh. Kayong taga Davao, alam ninyo yan. Hindi ko na kailang bulan. At tiyaga. Serbisyo lang talaga ang gusto. Kasi gusto niya may trabaho. Wala may trabaho man. Mayaman eh. Gusto lang niya magtrabaho. Gusto niya makilala lahat. So nakilala niya lahat. Lahat ng N P A sa Mindanao. Kaya ito mananalo ito sa N P A Mindanao, tingnan mo. Pero kaibigan ko, kasi mag, mag, magkasama man tayo noon. Pero akala ko yung ako na ang presidente, mag-usap tayo, maghanap tayo ng paraan para sa kapayapaan. Eh gusto ninyo patayan na lahat. O di, pagbigyan ko kayo. Pero kung mag-surrender kayo, okay lang. Walang problema. Hindi na ako magtanong kung ikaw ba yung bumaril sa lolo ni mo. Storya lang tayo. Basta ba, may bahay kayo. Yung, punta ako sa Nueva Ecija, yung mga tao walang... Sabi ko, anong, ano, na, ano pala yung tinitirahan ninyo dyan? Sabi niya, kasali ito sa Fort Magsaysay. Titingnan ko kung pag-iusap tayo sa military, basta yung mga dalawang ektarya, paghati-hatian na lang ninyo. Kasi sabi niya, bahay lang daw. Eh, nag, nag-organize ako ng, ah, nag-inaugurate ako ng treatment sa droga.